Nandirito kami. Nandirito kami. Nandirito kami.
Anli ka?
Andy, <laughs> double send pa. Nandirito kami ngayon sa University of the Philippines upang kapanayamin ang isang ano yun, national artist na nagngangalan si Virgilio Garcillano. Ay, mali! <laughs> Mali! Mali, mali. Mali.
Garcillano.
Ay, tuloy mo lang, tuloy mo lang. Nari, nandirito kami ngayon para kapanamayin, karap...
Kapanamayin.
One, two, three, go.
Kapanamayin.
Nandito kami ngayon para kapanayamin ang isang national artist na nagngangalang si Virgilio.
Korean sex, oh.
Ngayon, ah, ah, bilang isang uh, mamamahayag na maaari mo bang kunan, Mister Cameraman, yung dalawang Koreano doon, yung kumanta ng I don't care, eh, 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 I don't care, eh, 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 some more, boy, I don't care.
Ano ko ng Koreano?
Tapos sa kabilang banda, nandun naman yung mga kasamahan namin na walang ginawa kundi magpa-cute at mag-makeup. Kaway, kaway. Kung nakikita mo yung mga mga duwendeng yan. Eh, walang silbi sa lipunan yan, mga sagabal yan. Ngayon na, tara, bumaba na tayo. Samahan niyo kami. Kunan mo kami.
Ina. Woo. Woo.
Nakita namin na may ngayon lamang ang basurang iyon. Ano mo nga?
So what? Ano, ano connect?
<laughs> Walang kakwenta. Walang kakwenta-kwenta. At ang daming so.
Ano connect ng basurahan? Daming so. Ang connect ng basurahan sa atin.
Samantala sa atin, hindi lang.
Woo!
Uh, maya-maya lamang maka, ma, makakapanayam na natin si Ginoong Virgilio. Nandun lamang siya sa may kwarto niya. Oras pa kasi ng pagtuturo niya sa klase, kaya hindi pa natin malapitan. Pero maya-maya, susunggaban ko yun, upakan ko yan. Hmm? Hmm?
Smell.
Bastos. Oh my gosh! O ano, makikipagsabangan ka na kay Charles? Bibidyo mo kami sa bilang.
Ayun o. Ay, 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 ay.
Di pa dito talaga nag-iikot ka parang eh, talagang nag-iikot ang
Continue lang.
Ngayon, sama <laughs> samantala, kani-kanina lamang kung inyong maalala, uh, sa, sa asignatura nating uh, dance, kung inyong napansin, eh, hindi lamang, wag yan, <laughs> kasi mataas mo, <laughs> hindi lamang uh, maamoy, kundi makikita rin kasi nanununtok at nangungurot ng ilong yung amoy ni Romeo.
Hmm?
Alam niyo ba? Sik teka lang. Sikreto lang ito eh. Kasi alam niyo, ah, tama na kamay ko yan. <laughs> Samantalang, nagbabalik tayo dito ngayon na sa ulat natin tungkol sa pagkapanayam natin kay Ginoong Virgilio.
Mabalik tayo.
Samantala, balik tayo sa sinasabi ko kanina, yung amoy ni Romeo eh, mabaho talaga. Kaya nga, napaganito ako eh.
Hmm, baho.
Samantala, <laughs> ganyan oh. Mm.
Baho.
Di ba? Ang baho!
Oo, ang baho.
Tapos, kung inyo rin maalala, may mga pagkakataon din na medyo hindi pumapabor sa amin ng pagkakataon. Tulad nung isa kaming kamag-aral eh. Dalawa sila. And dance kami eh.
<laughs>
Gaganyan-ganyan lang oh. Ganun, ayaw, ayaw, ayaw.
Ako yun ah.
Tapos naging eighty-nine! Akala mo kung sino lang.
<laughs> Ako yun ah.
Gaganon, ganon lang. Gaganon. Tapos, ayoko, ayoko.
Ako yun ah.
eighty-nine!
Magreklamo ka.
eighty-nine!
Magreklamo ka.
<laughs> Eh, unfair yun, samantalang kami.
Bumalik ka ng U M A C, magreklamo ka. <laughs>
Bata! <laughs> Samantalang kami, nag-aral kami mabuti. Pinag-aral namin kung paano yung mga saktong galaw. Sasala eh! Sasala eh! Tapos, eighty! Samantalang sila ganun-ganun lang. Ah, ah, tapos, ayoko, ayoko. ninety-nine! <laughs> Umiyak ko ganun kinukuha mo sa akin. Samantala, bago natin yung ipagpatuloy yung pagrereklamo ko na muna muna, yung mga nagaganda dalaga doon dahil uh, sinasamantala natin dito sa University of Makati, ay sa University of the Philippines na maraming magaganda at maraming nagseseksi yung mga kababaihan.
Hmm. Mali pa.
Samantalang sa atin sa University of Makati, eh, pili lamang at iilan-ilan, karamihan, at talagang halos karamihan doon. Ay, uh, angat mo, angat mo, angat mo.
Tumatayo na.
<laughs> Ay, karamihan doon ay mga mukhang lamang lupa. Ang ganda. Mm.
<laughs>
Ah.
Sa rappers.
Ang sarap, di ba?
<laughs>
Junjun, babe, babe, babe. Babe, babe, babe.
Taas mo, taas mo.
Babe.
<laughs> Balik mo na, balik mo na.
Babe, babe, babe.
<laughs>
Ha? Babe, ha? Huwag ka malikot dyan. Okay?
Ganun mo lang.
Ah, ganun. Okay, babe. Okay, angat na yan. Hmm? Ma wala mo ng mga ano. Lapit tayo banda rito.
Uy, ayoko, nakakahiya.
Oh! The twenty-one girls. I don't care.
Kasama nila si Big Show.
<laughs> Tara, ikot tayo, sama ka sa akin. Dali. Takbo, takbo. Ayun, naispatan natin yung mga Koreano. Sila doon. Tignan mo, tignan mo. At habulin ko yan.
Bye-bye! Bye-bye!
Samantala. Samantala, naispatan ko kanina isang maganda ron. Kaya sisilipin natin.
Hmm?
Yan, naka-laptop.
Hmm?
Kaya bago tayo mabugbog dito sa U P, <laughs> aalis na tayo. <laughs> At uh, mahirap kung mawala dito dahil masyado malaki ang U P.
Buti alam mo.
Oo. Kaya kayo, pag kayo ay nakakaramdam ng libog, pag sa tabi niyo muna. Ha? Pag nasa yumakla tayo, doon niyo lang pairalin yan.
Junjun, babe.
Ha? Babe, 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 babe.
Babe.
Babe, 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 babe.
Babe.
Kadiri!
Bakit?
Kadiri.
Bakit?
Martin, ba't ka kadiri?
Bakit?
Ingat ka na.
Ilang pinipiling lugar.
Di pa rin tapos yung video yan. Shit. Ano ba?
Samantala.
Bo, arating. Samantala. Dapat bakit pagalitan ako? Lawak pala dito eh. Buti dito kahit ano, no, walang gwardiya.
Hmm.
Hindi, hindi.
Wala yung mga gwardiya mga unggoy, no?
Sa atin, daming gwardiya mukhang unggoy eh.
Dito,
You know. Sarap nyo. Ang sarap-sarap. La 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 la. Video yan? Nagbibideo ka? Ako rin nagbibideo eh. <laughs>
Nagbibideo din ako eh, ah. Nagbibideo din ako.
Para kasi Dora, naka-backpack ka. Boo. Ganito kalawak ang simpleng mga kwarto ng U P.
Samantala, doon banda, andun na ngayon si Virgilio, Virgilio Almario. Medyo hinihintay-hintay pa namin ng konti. Kasi mahirap naman, mahirap naman na, uh, ah, mahirap naman na istorbo yun habang nagkaklase, baka magalit. Kaya tiyaga-tiyaga muna kami maghintay. Ito, kasama ko yung mga klase ko mga unggoy. Yan, yung sponghang yan, si Kate, tapos si Sharvin. Ayun.